Ngayon, fish on mga master. Fish on, malaki-laki to, malaki-laki. Ayan. Oo. Oh. Nalunok niya mga master, kaya hindi talaga makakawala. Ayun. Lunok na lunok. Yun mga master, magandang umaga po. Ah, dito na kami ni Manoy Manding. Nalito kami yung unang bangka pong ginamit namin, butas pala. Kaya pangalawang bangka po ito, hindi talaga kaya limasan. Manoy Manding,
Hello, Master. Good morning. Isang hangin.
medyo malakas ang hangin. Ayun. Ano Manoy Manding? Malakas ano?
Malakas talaga.
Oo. Sige po. Nandito na kami sa unang spot. Ayun si Manoy Manding. Papain na po. So, ako po ay magpapain pa lang. Kabit muna natin itong ating cellphone mga master kasi ito ang gagamitin natin pangkuha ng video natin ngayon. Ayan, mag-uunang pain tayo. Grabe mga master, ang laki ng bangka na ginagamit namin ni Manoy Manding. Dalawa lang kami. Ang hirap po sagwanan. Po tayo, magpain na para tingnan natin kung merong isda dito sa unang spot na nahintuan namin ni Manoy Manding. Ayun. Unang hagis tayo kagad. Unang hagis mga master. Ah, sana maraming isda dito. So, malapit lang po kami kasi hirap na hirap sagwanan yung bangka. Ano? Malaki po. Nahirapan kami ni Manoy Manding.
Ano lagi?
O yan, unang hagis na si Manoy Manding. Pagod mga master. Unang spot sa unahan po namin, mayroong namimingwit din. Mayroong nangangawil din sa unahan. Tingnan natin kung makakapagpagaga tayo. Malakas kasi ang hangin mga master. Wala pang kumakagat eh. Kaya tayo maghagis sa kabila. Baka meron dito. Yung isa marami nang nahuhuli. Ano Manoy Manding oh. Galing. Kain yan. Malamang hipon din. Hmm.
Pang pang paon, tama na bibigi.
Nata.
Ito lang daw kayo kung mga ni.
<laughs> Ayun, fish on mga master. Sabi na. Lapu-lapu oh. Maliit. <laughs> Ayun. <laughs> Ikaw pala yung kumahablot ha.
Na daw.
Ikaw pala yung humahablot.
Dahil takot.
Ano na talaga? Lalaglag na, natatanggal ng ulo. Hindi na zero. Ay, fish na.
Ano yung mga nandyan?
Malayo kasi ano?
Hmm.
Sa una namin meron. Ayun, may dalawa. Wala, kapag isang kagat pa lang tayo. Wala pa namang alas diyes man yung manding ano.
Mga gabi, yung sa tao.
Tinanghali talaga tayo.
Ha?
Natanghali.
Alas otso twenty.
Tinanghali kami. <laughs> Kasi <laughs> yung unang bangka <laughs>
Kita.
halos ano po, isa't kalahating ano, one and a half inches yung ano, butas. Hindi talaga kaya. Yung napwestuhan ng dalawa na yan, yung, yan yung pinupwestuhan natin Manoy Manding una, labas ang tower. Yung sa unahan, yun, fish on mga master. Ay, naisabit.
Eh, na yan.
Naisabit. Hinatak sana. Wala po to. Puputulin na to. Hati-hati na lang. Nakain naman. Nakain naman kahit putol-putol. Agay, yung isda nga na pinapain, ano. Hinahati-hati. Yan. Ay, na ang hatak. Isa pa lang. Baka maya-maya. Ayun, nahuli mga master. Ay, ang liit. Oh. <laughs> Ang liit mga master, may kasama panda mo. Mm. <laughs> Kawalan muna natin, balikan na lang. Uy. Oh, yun, bye-bye. Tawagin si nanay para siya na lang sama namin. May isda sana mga master, yun nga lang maliit. Bandang baba tayo, hagis. Dito tayo. Yan. Doon yung humatak kanina. Oh, huli. Yun. Huli. Ah, saan? Oh, malaki oh. Triple tail ba kaya? <laughs> Purog-pudog po yan dito sa amin. Ayan oh. <laughs> Ayun. Fish on mga master. Fish on. Fish on tayo. Lapo-lapo. Fish on. Ay. Akala ko huli. Wow, mali tayo doon mga master. Nawaw mali. Nawaw mali tayo. Wow mali. Wow mali. Ka dakon pala. Wow mali. Yeah. No, layo. Tatlong kilometro ata yun.
Oh.
Oh, ang laki oh. Ayun. Oh, ang laki huli ni Manoy Manding. <laughs> Lapu-lapu.
Ingat.
Magandang pangitain yan. Nandyan sa baba-baba pala. Nahagisan ko wala. Mahuli din natin yan.
Maya, maya, maya na.
Ayun, fish on mga master. Fish on. Fish on. Huwag mo nang isabit. Maliit lang. Maliit lang mga master. <laughs> Una nating patulan muna. Hanapin natin yung malaki-laki. Oh. Tatlo na mga master. Tatlong bulinggit. <laughs> Pinakawalan muna natin. Ah, sabi ko na lang mga master, tawagin si mama at papa. <laughs>
Kapag
Ay.
kapag
Oh, parang may isda to. Oh, damo na naman. Ay, yun oh, may isda mga master. Oh. Triple tail. <laughs> Ayun. Kala ko walang isda. Meron pala. Meron pala isda. Di wala man. Oh. Ayun, fish on mga master. Lapu-lapu to, lapu-lapu. Lapu-lapu yan, lapu-lapu. Oh, sabi na, lapu-lapu mga master. Oh. Ayun.
Joker.
Grouper mga master. Ayun, agis.
Antay-antay lang. Maya-maya niyan, may kakagat na naman. Ayun, fish on mga master. Fish on, fish on. Fish on yan, lapu-lapu yan. Lapu-lapu. Ay, kala ko lapu-lapu na naman Manoy Manding. Laging nawawamali tayo mga master, oh. Kulapo.
Pula, pula, pula. Pala.
Akala ko lapu-lapu, kulapo pala. Hagis na naman. Hagis na naman natin mga master. So, naduduling ako dito sa aking salamin. Ayun, fish on mga master. Fish on. Fish on kaagad. Ay, maliit. Meron sana oh. Maliit na naman. Oh.
Pero dito.
Na, na, durog. Ang laki kasi ng kawil, oh, kinain mo. Ayan. Yung kit-kit. Pabangga-bangga lang sa pain. Tapos, wala na ang pain. Ayun, fish on mga master. Huli. Oh, yun. Kanuping mga master.
Ano yung
Kanuping. Yan. Pag kumagat na naman yan, huli. Ayun. Ah, fish on mga master. Ay, wala. Ayan na. Nakuha ata. Nakuha. Nakuha mga master. Ayan, nakuha. Nakuha.
Oh, dakula na yan.
Ito oh, mga master. Oh, malaki oh. Ayan oh. Malaking grouper mga master. Ayun. Nakuha siya. Gusto niya talaga yung ano, yung tawag dito, ulo. Ulo ng ano, hipon. Sa kabila. Bandang taas. Sakaling meron. Ay, sinabit. Sinabit mga master.
Mali. Parang sa pamundo ko na ihagis. Ayun, fish on mga master. Lapu-lapu. Ah, ayun oh, lapu-lapu. Fish on, fish on. Nahuli siya ng pain natin. Kapit na kapit.
Dua pa sa natin.
Ha?
Dua pa sa natin.
<laughs>
Hindi pa ako nakakabit. Kaya pa tingin ko pa
Dalawa pa lang. Bandang kaliwa ka man Manding.
Ay talaga kukuha rin.
Oo, wala sa kanan. Lagi lang sa may bandang kaliwang may kumakagat. Ayun, fish on mga master. Triple tail. Hmm. Kain tayo ulit mga master. Pero parang i-close po natin yung ating camera gawa ng malapit na malapit na po yung ulan. Dito tayo. Kaya pa po. Muna natin ang video. Hanggang kaya pa. May kalakasan talaga siya. Ay, fish on mga master. Fish on. Oh. Kaso maliit. Maliit siya, maliit. Ah? Asan yan? Alin man naman eh? Lapu-lapong maliit. Isa lang natin mga master. At tapos na kami kumain ng pansit ni Manoy Manding. Ay, di pa tapos si Manoy Manding. Ako tapos na. Ayun.
Kasi kumain na yung mga nangangawil eh. Kakain na rin sila. Kakagat na rin. Malayo pa tayo naman sa pinag sa ano no, damo sa batuan ano. Yung naghalo na dalawa. Mahirapan tayo sa guwanan yan ano. Buti kung tatlo tayo, apat. Di kasi kaya sagwanan to mga master na ganyang kalakas. Ha? Na ano? Mamaya? Pag huminto? Eh di natin kaya yan ano?
Oo. Oo, oo.
Oh, ayan, asan yan? Ang ganda ng huli ng naman oh. Ayun mga master oh. Oh. <laughs> Snapper. Ayun, fish on mga master. Fish on, malaki-laki to, malaki-laki. Ayan. Oo. Oh, oh. Nalunok niya mga master. Kaya hindi talaga ma... Nalunok niya mga master. Kaya hindi talaga makakawala. Ayun. Lunok na lunok. Ang kawil. Saan ba sumabit? Bandang lalamunan talaga eh.
Oh. Mamamatay na to. Kasi pipirsahin ko na eh. Ngayon, pinarsa ko na mga master. Patay na to. Ay, buhay pa. Meron tayo. Ayan mga master, mukhang itatago na natin ang ating camera. Ayan na. Itatago na po muna natin dito. So mga master, nandito na kami ni Manoy Manding sa gilid. Naakit na po namin yung ano, bangka. At kakain ulit ng pansit. Tanghalian. <laughs> Mag-alauna na siguro mga master. So, ayan si Manoy Manding. Manoy Manding! Pahiki. Pakita mo na yung pansit mo. <laughs>
Good afternoon, mga master.
Good afternoon. Tapos yung yung ano namin, huli, yan po sa akin, no?
Pauwi na po kami.
Huli ko. Kay Manoy Manding po, ayun, no. Malaki po yan. Ano? Malaki po yung nahuli niya. Ubos na rin yung pain namin kaya dumiretso na kami pa uwi. Ayun mga master, maraming salamat sa pag-antabay. Kanina po pala umulan kaya hindi na nakunan yung ibang ano. Hindi na nakunan yung ibang huli namin. So, yung nandito lang ay yung mga bago pa umulan na huli namin. Hanggang sa muli. Albay Mayon Anglers. Maraming salamat po.